Sa huling video ko may nagkomento na katipunera na nagmula pa sa Pasong Tirad. Humiling ng Bicol Express pero wala namang binigay na budget.
Anong sabi mo?
Wala, magluluto na. Kaya tol, umpisa na natin ang pagluluto ng Bicol Express. Ako'y nagtungo sa pamilihan sa di kalayuan. At ang pyesa na napili ko para sa ating lulutuin ay liempo. Aangkop ang parteng to kasi may halong laman at taba. Bumili na rin ako ng karagdagang niyog sapagkat sa palagay ko'y huling barahan na lang ang natitira sa puno ko. At tumugma nga ang hinala ko. Sa pagkakataong to, di ko na aakyatin kasi masyadong mababa naman eh. Ang gagawin ko na lang, susungkitin ko na lang. <laughs> Kukudkurin ko naman to gamit ang aking ngipin. Ibuhos na natin para paliguan. Tignan mo nga naman ang quality niyan. Ay hugasan ko na nga at baka tayo mapayabang. Ihanda at hiwain sa katamtamang laki lamang. At tadtarin ang sibuyas, luya, gayatin ng maliliit, bawang, tadtarin din, at ang siling pangsigang. Berde at pula para makulay ang buhay. At handa na ang ating panggisa. Dumako naman tayo sa niyog. Kailangan tong lamasin para lumabas ang katas at pigain gamit ang iyong espiritual na kapangyarihan. Ito naman ang ikalawang piga na siyang isasabaw natin at gagamitin natin sa pagpapalambot. Ngayon, gamitan mo ng salamangka.
Wow,
Maghanda at tayo mag-uumpisa na. Sa tengang kawali mo, maglagay ka ng oil. At kapag kasing init na ng panahon, isang kutsa mo ang Peppa Pig. Konting trivia muna tayo mga tol. Ang orihinal na tawag dito ng mga Bicolano ay sinilihan. Itinampok ang dish na ito sa isang kompetisyon ng pagluluto na ginanap sa distrito ng Malate, lungsod ng Maynila noong dekada setenta. At ang tao na nasa likod nito ay si Aling Cely Kalaw. At kung iniisip mo tol na siya ay Bicolana, ay hindi, dahil siya ay taga Laguna. At ang pangalang Bicol Express ay inuugnay ng kanyang kapatid sa tren na bumabiyahe magmula Maynila hanggang Bicol, na pinangangasiwaan ng Pambansang Daang Bakal ng Pilipinas o ng P N R. At matapos ang maikling kasaysayan, ready na para tayo ay magisa ng bawang, luya, at ng sibuyas. Meron kaming ginisang bagoong sa rep, kaya napagdesisyonan ko na gamitin na lamang ito. Huwag mo masyadong pakadamihan at baka tumindi ang alat. At pagkatapos, idamay mo na sa pagigisa. At kapag nainit mo na ang bagoong, ay ano pang hinihintay mo? I-Royal Rumble mo na! At heto naman ang ikalawang piga. Ibuhos mo ng lahat hanggang sa huling patak.
Sabayan mo na ng aromatikong dahon. Four cubes na itatago na lang natin sa pangalang Kanor. Kumpirmado, paminta nga. At kapag malambot na ang baboy at medyo nanunuyo na, hudyat na para sa gata. Lutuin ng maayos ang gata para makaiwas sa buragwak. At sino pa ba sa palagay mo ang tatapos ng lutuin ito? Walang iba kundi ang kaibigan mong maanghang magsalita. At sino ba naman ang hindi mapapa-extra rice kung ganito ang iyong nasa hapag? Tanggalin mo muna ang diet at busugin ang iyong sarili. Tara tol, kain tayo. Maraming salamat mga tol, hanggang sa muli!